Waking up videos lang po mga ka-surprise surprise and breakfast video. Oops. <laughs> Waking up means easyhan lang po natin mga ka-surprise surprise. So ayan. Ayan, easy na ba yan mga ka-surprise surprise? Sana naman. Kamusta po mga ka-surprise surprise? It is June. Ano po ngayon? Monday. Tuesday po ngayon of 2025. And ayan mga ka-surprise surprise. I-easyhan lang po natin kasi nga po, waking up video lang naman po ito mga ka-surprise surprise. And sasamahan niyo po akong actually hindi mag-breakfast. Gumawa ng breakfast mga ka-surprise <laughs> surprise. Ayaw ko naman pakita na kumakain-kain ako, ganun mga ka-surprise surprise. <laughs> But anyway, so ayun nga po mga ka-surprise surprise. Medyo kanina pa po ako gising. Ayan. Tawag dito, nanalangin na po ako, morning prayer, ganun. And yun lang po. Mga ka-surprise surprise, yung gagawin ko pong breakfast, yung ginawa ko rin po sa last waking up video ko mga ka-surprise surprise. Parang nakafocus sa sexy ass ko. Ayan, ganyan na nga lang. <laughs> Tara na nga mga ka-surprise surprise. So ayun, yung ginawa ko pong breakfast nung sa last breakfast video ko mga ka-surprise surprise. Ganun lang din po yung gagawin natin. Pero may bago mga ka-surprise surprise. Baka sabihin nyo, ayan na naman pala, same lang din naman pala. Hindi po, kasi po, iba na po yung camera natin mga ka-surprise surprise. Hindi po tayo high definition, pero ayan mga ka-surprise surprise. We will be greeted by the SM Bicutan. Ayan mga ka-surprise surprise. So, ayan po. <laughs> Nakakatuwa po yung ginawa po natin last time mga ka-surprise surprise. Nasaan ka na? So, ganun po ulit. Gagawa po tayo ng pizza mga ka-surprise surprise because it seems, what do you call this? Sumakses po tayo doon mga ka-surprise surprise. Sumasakses po tayo doon. Ayan. Sumakses po tayo dun sa ginawa nating pizza mga ka-surprise surprise kahit first time ko pa lang pong gumawa nun. Ito po yung ano mga ka-surprise surprise. Gardenia bread. Yun lang po yung gamit natin. And pork and beans. So, Mga ka-surprise, surprise, bago pa lang po tayo sa tripod, sa tripod journey natin. Kaya nangangapa pa po tayo ng mga ginagawa natin, ganun. So ito po yun. Hans Pork and Beans, mga ka-surprise, surprise. And ang gagawin po natin is i-spread lang po natin siya sa bread. So ayun po, ganun po yung gagawin natin. So kahapon naman, nabusog naman ako sa 2 piece of bread. So 2 piece lang, ganyan. Naku, malinis ba yung kamay ko? <laughs> So ayan mga ka-surprise, surprise. Dito po natin siya ilalagay sa, what do you call this? Mga ka-surprise, surprise, kaya gising ko lang naman, pagbigyan nyo na, nagbabuffer pa ako. What do you call this? Air fryer. So i-air fry po natin siya mga ka-surprise, surprise. Ganun. Ayan po siya mga ka-surprise, surprise. So what we will do is, ayan, ito nga pong pork and beans. <laughs> Porks and beans, ayan mga ka-surprise, surprise. Ayan. Ilalagay lang po natin siya dito sa bread. So, ganyan. Ano po siya mga ka-surprise, surprise? Para po siyang oven toaster na rin. Kasi di ba po, pag tinotoast po natin ng bread, crunchy po siya. So, pag nilagay po natin siya sa air fryer, ganun din po yung nagiging ano niya, result niya. Nagiging crunchy po siya mga ka-surprise, surprise. Ayan.
And may tip nga pala ako sa inyo mga ka-surprise, surprise. Nasa Airbnb po tayo and kung makikita nyo po dito sa may sink ng Airbnb, meron pong malapit na outlet dyan mga ka-surprise, surprise. So, prone po siya sa mga mabasa, ganon. Let's say pag inano mo tong water, ganyan. Prone po matalsikan yan. And ang air fryer po mga ka-surprise, surprise, yung likod po niyan, meron pong air dyan na lumalabas. So, and then, ito pong kettle natin. Siyempre, pag nag-heat po tayo ng water, may moisture din po dyan. So, lahat po malapit po dito sa may outlet. So, pag yan po, napunta po dun sa outlet na to, automatic po nagsha-shut off po yan. And, in worst case scenario, uusok po yan pag nabasa talaga siya. So, iingatan po natin yan na yung mga ganitong klase ng socket na mabasa. And any kind of socket <laughs> or any kind of outlet naman mga ka-surprise, surprise, iingatan natin siyang mabasa, na huwag mabasa. So, ganun po yun mga ka-surprise, surprise. So, ganyan naman, para maiba naman. So, yun lang po yung chika mga ka-surprise, surprise, pagdating sa mga socket na gano'n <laughs> or outlet. So, yun po. Pag okay na po yung bread natin mga ka-surprise, surprise, nalagyan na po natin siya ng toppings. I-air fry na po natin siya. And then, yung air fry po natin mga ka-surprise, surprise, is isa-set lang po natin sa heat of maybe 160. Ganyan, 160 yung heat niya. And then, 5 minutes, ganon. But first, ipa-plug pala muna natin siya. Again, mga ka-surprise, surprise, wag po natin, kasi di ba yung likod nga po nitong air fryer, may lumalabas po na hangin doon or usok or whatever. Wag po natin itatapat dito. So, ayan, kung mapapansin niyo po, naka-facing ano po siya, nakatalikod po siya dun sa outlet. So, ayun, naka 160 na po tayo na heat, and then mga 5 minutes, ganon. Just like yesterday. So, ayun po. And ang drinks po natin is, again, wala po tayo kasi <laughs> gusto ko naman sana orange juice para maiba-iba naman. Pero magmamilo na lang po tayo mga ka-surprise, surprise. Ito po yun. So, staples na po yan mga ka-surprise, surprise, ang Milo. Ayan.
So, ito po tayo sa cup na, <laughs> what do you call this? I think this is an espresso cup. What do you think, mga surprise, surprise? Ayun. Good luck naman pag sa may mga arthritis, di ba? Usually, ang arthritis, yung mga masakit na joint sa kamay at saka sa paa. So, minsan, pag may arthritis ka, baka hindi mo na <laughs> mahawakan ito, mga surprise, surprise. So, as of the moment na nahahawakan pa natin siya, enjoy na natin <laughs> yung mga surprise, surprise. So, kamusta po ang kwentong Milo nyo, mga surprise, surprise? Meron po ba kayong kwentong Milo? Nag-aano po ba kayo? Naglalagay po ba kayo ng milk sa Milo? Naglalagay po ba kayo ng sugar? Ako mga ka-surprise, surprise, wala na po ako nilalagay. Plain lang po, Milo, yun na po yun. And hot water. Siyempre, hindi naman po natin iinumin ng Milo ng walang water, di ba? Siyempre, lalagay po natin. <laughs> Joke lang mga surprise, surprise. Baka sabihin nyo, ginugood time muna kayo. So, ayun po. Lalagyan lang po siya natin ng hot water, ganyan. Ayun mga surprise, surprise. Feeling ko may pork and beans yung kamay ko. <laughs> Wow, 10 minutes na agad tayo. Ayan. So, tingnan po natin. It is around 7 in the morning, mga ka-surprise, surprise. Tingnan natin ang mga sitwasyon sa paligid. So, ganito po yung sitwasyon sa toll gate. Ayan. Nakikita niyo po ba yung Azure Building, mga surprise, surprise? Azure Condominium. Yung parang may handle sa taas na building na yon. Azure po yun. And ayan pong may parang bilog po na yan. Kung nakikita niyo yung blue na bilog, ano po yan? Yan yung pinakabagong building ng SM Bicutan, mga surprise, surprise. So, yun po. Hinihintay na lang po natin itong pizza ala Anon. <laughs> Meron pa ba tayo for tomorrow? <laughs> So, ayan, meron pa tayo for tomorrow. Kahit wala ng beans, puro sauce na lang. Ayan, i-save natin yan.
And what else? So nakakatuwa po itong tripod natin mga ka-surprise surprise. Talagang pinag-aaralan na po natin siya kasi isasabak na po natin siya sa... Saan po ba yung next ano natin mga ka-surprise surprise? Hindi out of the country eh, out of the house. <laughs> Okada po ba yan? COD po ba yan? Bonifacio Global City po ba yan? <laughs> So ayun po, naka-ano na po tayo, naka <laughs> what do you call this? Naka iskandalosong tripod. Again mga ka-surprise surprise, sabi ko yung hawak-hawak lang po natin, yung good old fashion hawak lang na ganyan. Iskandaloso na po yun. So what more na ganyan po tayo ngayon na naglalakad-lakad na po tayo. And then ayun nga po, nasampulan na po ako dito sa SM ng mga guards dyan. Na sinabihan po ako na hindi naman nila pinabura, hindi naman po nila pinabura yung content ko. Ang sinabi lang po nila is bawal. And ayun, nung tinanong ko naman si Kuyang Guard, sabi ko, saan kuyang place bawal? All around the mall. Umuo na lang siya. Pero sabi niya, kailangan daw muna ng permit. So parang feeling ko mga surprise, surprise, I've seen this before sa mga other foreign vloggers na pag ini-stop sila ng mga guards, ayun, pumunta lang naman sila ng admin and then magpapaalam lang without any written something. Pumapayag naman. So ako naman, siguro kung talagang gusto kong i-record yung place, ganon, pag may nag-stop sa akin, siguro makikipag-usap naman ako sa admin, ganon. Okay lang naman yun, wala namang pirmahan na mangyayari. So, ayun, ganun lang po yung gagawin nyo kung gusto nyo po gumawa ng mag-record sa mga private buildings, ganon. Huwag po kayo matatakot pag in-stop kayo ng guard. Huwag nyo pong buburahin unless sabihin nila. Ganon. May <laughs> tawag dito, may right po sila dun sa mga content na yan, lalo na kung paid po yung content natin, ganon. Ako naman po mga ka-surprise, surprise, hindi po ako bayad. So, <laughs> okay lang po mga ka-surprise, surprise, hindi po nila ako hahanapin ng mga taxpayer declaration and everything na ganon. So, ayun po. Naku, nakaka 14 minutes na tayo mga ka-surprise, surprise. Hindi ko na papahabain yung video. Ayan, let's just hope na kung gusto niyo pong makita yung kakalabasan nito mga ka-surprise, surprise, meron naman po sa YouTube ko, waking up video din po. Panoodin niyo na lang po. So, ganun lang po yun. Naging crunchy po siya, ganun mga ka-surprise, surprise. And what else? So, yun lang po, no? Hindi na po natin papahabain yung video mga ka-surprise, surprise. Hanggang 15 minutes lang po tayo.
Yan. Feeling ko any moment matatapos naman na itong <laughs> air fryer. Kaya sige, anuhin na natin. Hintayin na natin magmahiwagang tunog. Yun. So, titingnan na po natin siya mga ka-surprise, surprise. Ayan na po siya. Crunchy, crunchy na po siya. Crunchy, crunchy po yan mga ka-surprise, surprise. Ayan. So hanggang dun lang po mga ka-surprise, surprise. Hindi ko na papahabain yung video. Na-excite na po ako sa susunod po nating mga recordings. <laughs> Siguro po pinaka naiisip ko ngayon is Okada. Ayan, mag-Okada po tayo. <laughs> Okada and COD and MOA kasi magkakalapit lang po yun. So yun lang po. Puputulin ko na po yung video.